So, isa sa mga problema ng printer na to, sabi ng customer ko is tagas daw guys. Tingnan natin kung may tagas ba yan. Tumatagas guys. Okay, welcome back na naman po sa ating channel. Ayan, CRX. So, for this video, ang gagawin natin guys is magre-repair tayo ng printer. So, ito ay printer sa kasama ko din, nag-uro. So, ang model na to is Epson. Ang brand is Epson. Model niya is L120. So, makikita niyo L120. Po yung L120. So, mayroon po daw dalawang problema nito. So, yan po ang so, isa sa mga problema ng printer na to, sabi ng customer ko is tagas daw guys. Tingnan natin kung may tagas ba. Tumatagas guys. Tagas. Kailangan natin ng <laughs> mansa-mansa tayo dito. So, puno na yung tanker niya sa waste ink, no? So, kailangan natin gawin is kunin natin yon, palitan natin ng wala naman tayong foam na available dito sa amin. So, alternative na lang na paraan. So, ito na lang ito. Kailangan lang natin is itong screw para buksan natin dito. Tanggalin muna natin yung at saka ito lang, ito. Buksan natin. So, alam naman natin kung saan buksan, no? Ayan. Sa likuran niya. So, dyan. Then, hindi yan na agad matatanggal. So, okay. Egg. So, swipe nyo, tanggal na yung lock niya. Ito. Buti na lang, walang ahas. <laughs> Mayroong itlog ng ano. Sige, guys, ito po yung sinasabi ko. Ito po. Kita nyo, punong-puno na po siya. Ayan. Puno na siya. Kaya, ang gagawin natin is Yung iba, <laughs> inana lang, hinuhugasan lang nila to. Pero, bili naman kayo nito, yung foam. Ito, makabili kayo sa online. Pero kung wala na nga, kaya tulad ng sinabi ko kanina, pwede na to. Pwede na. So, yun na nga. Kailangan muna natin linisan to. Tanggalin muna, kailangan tapon muna natin ito sa basurahan. Baka paglaruin ng mga bata. Okay, so, pause muna natin. Ayan. So, tapos na. Nilinisan ko na. Yan, nagkadumi na naman ako. Kaya, how much more kung yung foam pati <laughs> sinasali mo sa paglinis. Huwag na, i-dispose mo na kung napuno na. Yung iba kasi nilinisan lang nila yung foam at binabalik lang dito. So, nako, hindi lang ganito na ink ang aabutin nyo. Lahat ng kamay nyo. Buong kamay nyo talaga. Kaya, huwag na kayong so, yeah. So, ayan. Makita ko paano ko ilalagay sa store. So, yan lang. Okay na isa. Hindi na sobrang pala ito. Yung isang lagay lang natin. Yan. Ito yung nasusunod natin. Susunod. Tapos, kasi nabigay ko kayo, okay na. So, yan, palitan nyo. Linisan muna natin, guys. Yan. Kasi meron din mga okay. Okay na natin. Okay. Okay. Sila. And swipe. One. Lock siya. And balik natin yung screw. Okay. Okay.
Ay! So, yun lang po kadali, guys. Kung may mga same na kayong problema katulad nito, yun lang po gagawin natin. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, subscribe dito sa Celix. Paki-bell na lang din po para update kayo sa mga bago kong mga ina-upload na mga video. And then, kung nagustuhan niyo po ang ating video ngayon, ang ating video ano, i-like na din. So, yun lang po. No? Yun lang. Sana nakatulong po yun. Munti kong <laughs> vlog yung video. So, maraming maraming salamat po.